Ano na po, Engineer, ang mga pangunahing paghahandang ginagawa ng inyong tanggapan sa posibleng ang pagtama ng papalapit na bagyong Uwan?
Ah, ito po ano at ah, mamaya po at two o'clock nagkakaroon po kami ng P I D R A para nga po sa paghahanda, no. Una po ay ah, ang aming pong ah, priority yung mga nasa high risk at ah, gagawan po namin ng paraan para mapalikas po sila o magkaroon kami ng forced ah, evacuation po.
Mhm. Gaano po ba karaming um, towns, barangays, yung priority, itong yung mga um, high risk po na areas?
Actually po, ang Aurora po ay ah, may ah, walong ah, munisipyo. Isa lang po ang ah, bayan ng ah, Maria Aurora ang walang ah, wala pong ah, coastal.
Mhm. Ay.
Most of ah, ano po ah, bayan po ng Aurora ay nasa coastal line po.
Mm, mm. Gaano karami po bang pa- pamilya ang ah, inaasahan or kailangang um, ipatupad itong forced evacuation?
Sa ngayon po ay wala pa po kaming data pero iniisa-isa na po namin, ina-assess na po lahat ng ah, nasa high risk ay ah, ah, may direktiba po ang aming ah, gobernador na sila ay ah, i- ilagay po sa safe na lugar o sa mga safe na evacuation po.
Mm. May kakaiba po bang paghahanda kayong ginagawa sa Aurora ngayon nga pong inaasahan na aabot sa super typhoon strength itong si Uwan at posible ang pagtataas hanggang signal number five?
Ah, yun po, ah, talagang ah, gagawin po namin na ma- maiwasan at ma- may masawi po. Kaya ang ginagawa po namin ay ah, ngayon pa lang po ay talagang ah, iniisa-isa na namin, ina-assess na namin mga lugar na mga high risk para ah, wala pong ah, maiiwan o ma- wala pong ah, mapapahamak. Actually po, naging lesson na naman po sa amin yung mga past ah, typhoon, ano, katulad po ng Pepito.
Mhm.
Ah, yun nga po, ang ginagawa po namin ay ah, nagkakaroon na po kami ng ah, preposition ng mga equipment para hindi po matulad do- before kasi ay ah, three days bago namin na uh, pupuntahan yung lugar.
Mm.
Ngayon, ang ginawa po namin ngayon ay naglagay na po kami talaga ng mga heavy equipment na pwede pong magtanggal kung sakasakali mag-clear ng mga landslide po na aming uh, paaabutan po doon sa area, doon sa mga landslide area.
<clears throat> Mhm. Hmm. So ngayon pa lamang po ba ay pinatutupad nyo na yung no sailing policy o suspension ng mga activity sa pangingisda sa mga coastal area ng Aurora?
Yes po, uh, inano na po namin, naka ah, blue alert na po kami ngayon.